Tinibag ng M M D A sa isang elevated island na dating nagsilbing loading at unloading bay sa EDSA Orense.
Tinanggal ito dahil nakakasagabal lang daw ito sa daloy ng trapiko. Mula sa EDSA Orense sa Makati, may news to go si Bam Alegre live. Bam!
Howie, Kara, bagamat bumuhos yung napakalakas pero pabugso-bugsong ulan kaninang madaling araw, magdamag na tinibag ng M M D A ang loading bay dito sa northbound lane ng EDSA Orense. Malapit lang ito dito sa M M D A headquarters. Hindi naman naging hadlang ang ulan para sa Metro Parkway Clearing Group. Tinibag nila ang tinatayang dalawampung metrong konkreto sa loading bay na ito. Apat na oras ang ginugol ng M M D A para wasakin ang sementong pundasyon nito gamit ang backhoe. Agad hinakot ang ilang tipak ng konkreto sa isang dump truck. Isang linya lang ng northbound lane ng EDSA ang naokupahan ng operasyon. Ayon kay M M D A General Manager Corazon Jimenez, paghahanda raw ang pagtitibag na ito sa Segregated Bus Terminal Scheme na ipapatupad sa Disyembre. Sa EDSA Orense lang muna gagawin ang pagtibag at pag-aaralan kung magiging maayos ang bagong disenyo ng mga loading bay para sa bagong polisiya ng pagbaba at pagsakay ng mga pasahero.
Ah, itong ginagawa ngayon sa may Orense, yung ah, tinitibag muna namin yung ano, loading bay, ah, para makita natin it's a prototype that we would like to show to the chairman oh, when he comes back. Ah, dahil inatasan kami bago umalis. Ah, sige, gumawa kayo ng parang ah, makikita ng mga tao what is ah, tinatawag nating ah, segregated A bus or
Howie, Kara, nasa Barcelona, Spain lang si M M D A Chair Francis Tolentino para sa isang speaking engagement at pagbalik daw niya, pag-aaralan kung titibagin din lahat ng loading bay dito sa kahabaan ng EDSA, labing-anim lahat ang loading bay dito sa pangunahing kalsadang ito. Samantala, uh, dito, uh, tapos nang tibagin yung concrete na island at uh, hinihintay na lang hakutin yung mga natitirang mga tipak ng konkreto. At uh, ang itong bagong segregated bus terminal scheme na ipapatupad nila sa Disyembre ay isang, uh, isang scheme kung saan ang mga pasahero ay dapat pag-aralan nila kung saang terminal sila sasakay dahil hindi nahihinto sa lahat ng terminal ang mga bus para maiwasan daw ang traffic. Sa ngayon, uh, light to moderate ang lagay ng trapiko dito sa EDSA Orense at sa ngayon nagkakaroon lamang ng build-up dito sa EDSA Guadalupe. Yan muna ang latest dito. Howie, Kara?
Maraming salamat, Bam Alegre.